morning so yun na po ta guys hindi mo tag video hindi kanta na malit og tambal para pamaol no yan guys kita tas to tong naong okay pwede di agi guys malit may ogwan dos tindahan dool rakay guys yun na tindi lugar dari guys na apa guys lah my gym na silingpan siling yeah guys sosial kening jima kena siling pan guys pada ayun ta ada tadi dari guys kayak nampi poso dari guys pakita guys ha ay poso dari ini kena siling vlogan rin guys ang puso na tapita guys ano na guys kilahal na sa luyo ito yung kayo guys Dunlog kayo ulat mga gabi eh guys ito yung tamabot guys seal niya ng motor guys bag kong washing oh. dire taliko guys yun guys abot na to dire sa atong payag so yan guys dito na lang ating video balit naman tagtambal maligo sa tao na mahaw uy na amoy din kuan lagi sa ni butang perta guys kala city na